Natatakot ngayon ang ilang residente sa Cabuyao, Laguna dahil sa isang gumagalang rider. Bigla na lang kasi itong nananaksak ng mga naglalakad na babae. Umaaksyon si Dindo Flora.
Iika-ika pa si Jean nang makausap ng News 5 sa bahay nito sa Batangas. Biyernes ng gabi, nang saksakin siya ng hindi pa nakikilalang rider sa barangay Sala, Cabuyao, Laguna. Pauwi na raw si Jean galing trabaho nang banggain siya ng isang lalaking nakamotor. Laking gulat niya na lang, may sugat na pala siya sa pigi.
Yun naman pong nakamotor, ginanon pa po ako, eh ano po, umalis na po yung nakamotor. Hindi na daw po na anuhan yung plate number. Pag ganun ko po sa likod ko, mainit at masakit na po. Yun po pala, dugo na, ang dami na pong dugo.
Buti na lang at may nagdala sa kanya sa ospital.
Yung pantalon ko, wakwak po talaga yung pantalon. Tapos yung sugat ko, kaganyan siya kalaki. Nabuka po talaga, ganyan po ng ganyan yung dugo, bulwak po ng bulwak.
Dito na niya nalaman na hindi pala siya ang unang biktima.
Yung isang nurse sabi sa akin, eh, ate na paano ka? Sabi ko, kuya, nasaksak po ako nung ako'y pauwi sa may puwitan po. Naku, panlima ka na ikaning sa nadadala dito sa hospital. Ganong case din ika ang nangyari. Ang isa ika sa may hita. Sabi niya pong ganon, wakwak daw po.
Ang isang biktima, nagja-jogging lang daw nang saksakin rin ng rider.
Nasa likuran nila pala yung motor, tumakbo, then pagka ano, kala nga nabangga, yung pala sinaksak.
Bukod sa dalawang babae, may iba pa raw na biktima pero hindi na nagpa-blotter dahil sa takot. Hindi naman maiwasan ng mga residente na mangamba.
Natatakot din po kasi lalo na minsan nagja-jogging din ako dyan sa bukid.
Nakakatakot naman po.
Tingin ng Cabuyao PNP, iisa lang ang sospek na umatake sa mga biktima.
Wala naman siyang intensyong pumatay. Parang trip lang. Kasi mostly yung mga sugat ng mga nagiging biktima, mabababaw lang eh. Parang talagang sinakit lang na ngayon, tapos sabay takbo. Hindi natin alam kung ito ay under the influence of drugs.
Patuloy ang pagtugis ng pulis sa sospek. Umaaksyon, Dindo Flora, News 5.
Be sure to come back. News 5 everywhere. Copyright 2016.